Eto, sa usaping legal natin na ngayong araw, naghain ng resolusyon sina Senators Robin Padilla, Bong Go at Bato de la Rosa sa Senado upang hikayatin ang gobyerno ng Pilipinas na ipanawagan sa International Criminal Court o ICC ang interim release ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pamamagitan ng house arrest sa The Hague, Netherlands. Nauna na naghain ng kaparehong resolusyon si Senator Alan Peter Cayetano. Kasalukuyang nahaharap ang dating Pangulo sa kasong crimes against humanity dahil sa war on drugs ng kanyang administrasyon. Kaya naman sa ating tanong sa bayan ngayong Sabado, July 19, 2025, sang-ayon ka ba na ipanawagan ng gobyerno sa ICC ang house arrest ni dating Pangulong Duterte? Ito, ulitin ho lamang natin ha, sang-ayon ka ba na ipanawagan ng gobyerno sa ICC ang house arrest ni dating Pangulong Duterte? Mag-text ang inyong opinion sa cellphone number na 0917-626-1169, 0917-626-1169 o mag-comment sa ating live stream sa Atty. Danny Galang Facebook page at sa Facebook page ng Radyo Pilipinas. Ito nga, tinatalakay ho natin itong house arrest, no? Posibleng house arrest ni dating Pangulong Rodrigo Duterte dito sa The Hague, Netherlands. At ilang senador nga ho ang naghain ng resolusyon para ho ipanawagan sa gobyerno na i-advocate ito hong house arrest ng dating Pangulo. At nagsimula ho yan, syempre yung mga kaanak ho ng dating Pangulo ay pumunta dun sa The Hague, Netherlands at sinasabi nga ho nila na although good physical condition ng dating Pangulo ay malaki ho ang nabawas sa kanyang timbang at sinasabi nga daw skin and bones nga daw ho, no? Yung nangyari ngayon sa dating Pangulo dahil ho siya ay wala na hong appetite dahil ho malamang doon sa nangyaring pagkakakulong sa kanya at dahil na rin ho doon sa malamig na panahon dito sa The Hague. At yun nga ho, ang kanyang kalusugan ay sinasabi ho nila ay in danger of further deteriorating. Ngayon ho doon sa house arrest ho na ipinanawagan ng mga senador, nauna ho dito si Senator Alan Peter Cayetano, sinabi ho niya na dapat man lang ay tratuhin ng may dignidad ang dating Pangulo dahil siya ho ay 8 years old na at madami ng iniindang mga sakit. Kaya ho sinasabi niya yung house arrest or embassy arrest ay maaring ipanawagan o posible. At dito nga lang ho, syempre dito ho sa sitwasyon ho na ito, yung ICC ay mananatiling may control sa dating Pangulo sa kanyang kustodiya, pero ang Pilipinas ho ay maaari daw mag-propose ng ilang mga arrangements kagaya ng house arrest o di kaya yung isa pang panawagan ay embassy arrest, no? Doon sa embahada natin sa the Netherlands.
Sinabi din ni Senator Cayetano na may kaso na rin na dati ng ganito nga daw ho, no? Si CCP founder or yung Communist Party of the Philippines founder na si Joma Sison na kung saan ginrant ng asylum ng Netherlands kahit nga tambak nga daw ho ang kaso. So ibig sabihin ho, meron daw hong posibilidad na kaya daw ho na maipanawagan ng gobyerno ng Pilipinas ang yun nga ho, ang house arrest ni dating Pangulong Duterte para daw ho sa kanyang mas humane conditions. At matatandaan din natin ho, noong nakaraang buwan, itong Hunyo nga daw ho, itong Hunyo ay naghain ho ang kampo ni dating Pangulong Duterte ng urgent request for interim release para ho sa kanyang panandaliang paglaya. At dito ho, sinasabi nila na meron na daw silang isang state party sa ICC na kausap at willing daw hong tumanggap sa dating Pangulo kung siya ay papayagan ng ICC na panandaliang makalaya habang inaantay ho yung trial ng kanyang kaso. So sinabi ho doon sa request, no, ng dating Pangulo na siya ay hindi flight risk, hindi daw ho siya tatakas. Siya ho ay 80 years old na at siya ay isa sa mga kilalang political figure sa buong mundo. Kaya hindi ho siya madaling makakapagtago at makakatakas. At sinabi nga daw ho na dito, he will not continue to commit crimes, no? At wala daw hong ebidensya na kapag siya ay nakalabas ay dodoblehin niya yung mga drug war killings niya. At syempre nga daw ho, dadalhin siya sa ibang bansa para hindi na maka-impluwensya ng mga investigasyon sa ICC dito sa Pilipinas. At syempre sinabi din nga ho doon na hindi na daw ho siya makikialam sa mga political na mga aktibidad dito sa Pilipinas, hindi na ho siya gagamit ng telecommunications, ng cellphone, ng internet. At ayan ho, at dadalhin nga daw ho siya doon sa state party. State party sa ICC na nakasundo na daw nila, no? Na kung saan maaari ho siyang dalhin doon sa bansang iyon at hindi ho dito sa Pilipinas. So ang malaking tanong ho dito ay aaprubahan ho ba ito ng ICC? At meron na ho bang naging kaso ng ganito, no? Na pinayagan yung house arrest ng isang nasasakdal whether doon sa The Hague o sa Netherlands o doon sa embahada nga ho ng Pilipinas. Pero ang isa ho sa mga sigurado ho natin dito, pinayagan ho yung interim release para doon sa mga ibang akusado ng krimen. So meron na hong interim release na pinayagan ng ICC. Pero syempre meron ho silang mga titingnan, no? Kailangan mga tingnan ng mga bagay-bagay bago ho nila payagan yung interim release.
At syempre, ina-expect ho natin, naghain na ho ng oposisyon yung mga pamilya ng mga drug war victims. At yun nga ho, dun sa urgent request for interim release ng dating Pangulo ay naghain agad sila ng oposisyon. At ito ho ay last month pa ho ito at wala pa rin hong balita, wala pa rin hong resolusyon yung ICC kung papayagan nila itong interim release ho na ito. Kaya syempre ang tanong ho ng bayan, talaga bang necessary, kailangan ho ba talaga ang house arrest ng dating Pangulo o di kaya naman ang kanyang interim release? O di kaya naman may mga nagsasabi din ho na siya ho ba ay umiiwas lang sa accountability at doon sa pagkakakulong dahil ho dito sa crimes against humanity. At ayan ho, titingnan ho natin yung bawat panig nga ho dito. At nagkakaroon ho ba siya ng special treatment dito sa pagkaka house arrest ho niya o di kaya pagdadala niya sa ibang bansa at hindi doon sa ICC custody. So ayun ho, ang dami ho mga tanong na kailangan natin na mabigyang linaw, mabigyan ng kasagutan. At ang pinakamahalaga ho dyan ay hindi ho ba sapat yung mga pasilidad ng ICC para ho siya ay magkaroon ng disente at maayos na lagay, no? Habang ho hinihintay ang kanyang trial. Kaya aabangan ho natin yan sa mga susunod na araw. Una ho yung desisyon ho ng ICC na kung saan meron hong urgent request for interim release ang dating Pangulo. Wala pa hong resolusyon dyan ng ICC kung papayagan ho nila ito. At syempre yung resolusyon ng Senado na humihikayat ho sa gobyerno ng Pilipinas na ito nga ho ipanawagan yung house arrest ng dating Pangulo. So meron ho bang gagawin ang gobyerno natin para ho pagbigyan itong mga senador sa kanilang resolusyon? Yan ho yung titingnan natin sa mga susunod na araw. Pero kung titimbangin ho natin, syempre, kung between ho the interim release, no, sa ibang bansa at yung house arrest o embassy arrest, ay mas may pag-asang katigan ng ICC yung house arrest o embassy arrest dahil ito ho ay sa loob lamang ng Netherlands, The Hague. Kumpara ho dun sa interim release na sinasabing dadalhin ho ang dating Pangulo sa ibang bansa na wala pa ho tayong alam, hindi ho nila dinidisclose kung saang bansa ho iyon, ay baka may pag-asa ho, no, na mas katigan ng ICC yung house arrest kung talagang pagbibigyan ho nila itong request nga ho ng dating Pangulo na siya ay panandaliang makalaya. So yan ho, titingnan ho natin ayan. At meron ho tayong tanong sa bayan kung ano hong saloobin nyo dito sa isyong ito. At patuloy ho tayong magbabantay kung ano ho yung mga mangyayari sa mga darating na araw.
Eto, sa pagbabalik ng Usaping Legal, sasagutin ko naman ang inyong mga katanungang legal. Mag-text na inyong katanungan, komento o reaksyon sa ating programa sa cellphone number na 0917-626-1169, 0917-626-1169 o hanapin ang ating live stream sa Atty. Danny Galang Facebook page at sa Facebook page ng Radyo Pilipinas. Magbabalik ang Usaping Legal matapos lamang ng ilang paalala.